Hello mga boss. And ngayon yung araw ng pagbukas ng irrigation dun sa dam. Ayan, ngayon yung kanal ituyo pa. Pero yung tubig, ayun na, papunta na rito. So maaga siyang dumating, wala pang ah, eleven pa lang dito na. Mostly kasi dumarating yung tubig na yan mga one or two. So ngayon maaga siya. Ayan o, malakas. After isang linggo, yung tuyong palayan na yan, magiging putik na yan. Tapos itatraktor na para mataniman ulit. Malapit na yung tubig. Dahil may ano na, may tubig na sa kanal kasi binuksan na yung dam sa irrigation. Niready ko na din si Boss Black natin. Ilalabas ko to. Yung ibang motor din dito. Yan, lalabas din natin yan. Ilalabas natin yung mga motor na to sa kalsada. Para ano, yung kay Daddy at kay Kuya nandun na sa kalsada. So baka hindi na natin madaanan yung ginawa nating daan sa palayan. Kaya kailangan natin tong ilabas. So winashing ko na siya. Kasi may car wash tayo dito sa bahay. Kaso wala tayong mas pagsaksakan dun sa ano, kalsada. Kaya di tayo makapag car wash dun. Ito yung dinadaanan natin. Pwede dito. Pwede rin dito sa kabila. So nasa kalahati na yung tubig. Malapit na malapit na. Ayun oh. Ayun na siya. Pababa na rito. Medyo matagal siyang bumaba gawa nung sobrang tuyo. Sinisipsip yung tubig dun sa ano. Hindi kagaya dito may tubig-tubig to eh. Kasi pag naglalaba dito lumalabas. Ayan na, pababa na yung tubig nandyan na. Oh. Ayan na. Ayan. Nabula. At may tubig na, ang ibig sabihin magtataniman na ulit. Itong mga to, itatraktor na to. Sobrang tuyo ngayon, El Nino kasi dito, kaya parang hindi pala yan yung nakikita natin. Pero pagka after isang linggo, dalawang linggo, makikita natin to, puro putik na ulit yan. Hindi na makikita yung ganyan na ganyan katuyo. Wala nang ganun.
Hindi naman to laging ganito. Ah, ngayon lang ulit daw to natuyo ng ganito. Matagal-tagal din bago naging ganito katuyo ulit. So wala tayo nung mga time na yon. Nasa abroad tayo. So sakto yung pag-uwi natin, tuyo. So may nadadaanan tayo ng motor mula dito sa bahay papunta doon sa may kalsada. Kasi yung kalsada medyo distansya kasi dito mula sa bahay. So ang dadaanan natin itong irrigation lang, yung kanal na yan. So ayan na yung tubig, bumababa na. Andito na. Yung bulaklak ni Mami. Yay. May malunggay pa. <laughs> Yung mga gusto ng buko, ayan sa taas. May buko dyan. Daming niyog. Yung bahay namin, daming niyog dyan. Puro niyog yan, dyan, dyan. Mga niyog, madami yan. Papaikot yung mga niyog. Kaya pag gusto mo kumain ng buko, eh, magpakasawa ka rito. Papunta na rito. Ayan yung ulo ng tubig. Galing sa N I A irrigation. Ayan na siya, ayan o. Kita nyo yung galaw ng tubig. Yan yung pinakaulo niya. Dati nung mga bata pa kami, yung pinakaulo niyan eh, sinasabihan kaming maghugas ng kamay. Para hindi daw kami maano. Anong paniniwala ba yun? Hindi daw kami maninibago sa tubig pagka nag-ano na lang palayan. So humalo na siya sa stock na tubig. Antayin natin dito pag lumapit na. Ayan na siya. So makikita mo talaga yung galaw ng tubig. So abangan natin dito sa malapit. Dito natin siya aabangan. Para makita natin dito, aabangan natin dito. Kasi humalo na siya dun sa naka-stock. Ayan na. Ayan na yung tubig. Papalapit na rito. Ayan, gumalaw na yung dito. Yung dito, ayan, gumalaw na siya kasi natutulak na ng bagong tubig. Ayan, nagdugtong na. Ayan, kanina wala pa yan. Ayun, dumami na yung tubig. Tinutulak na.
Ayan na yung tubig sa irrigation. Magtataniman na, lumakas na. Ayun. Malakas na. Pupunta na rito. Sa tulay natin. Nalabas na yan dyan. Ayun, yung tubig. Magtataniman na dito sa amin. Kasi may tubig na dito sa irrigation. <laughs> Wala pang tubig dun. Ayan na yung tubig. Binuksan na yung irrigation kaya may tubig na. Ayan, malakas na. May basura pa.
Si Flor daw?
Wala.
Saan man?
Nag-meeting sa usukan.
Ay.
Ano man?
Umobra unta ko atong tag twenty sa senior.
Tuwa pa sa usukan ra ba? Ah, mauli ay na pod siguro to ron. <laughs> Ah, ang dami ng tubig. Kanina wala na. Ngayon puno na. Lalakas pa to mamaya o di bukas. Ayan, lakas na. Nandun pa siya sa baba dun. Oh. Nandun. Dito tuyo to kanina eh. Ayan, wala na. Tuwa na yung palaka. Tumalon na. Eto, matutubigan na din yan.